Magandang umaga po mga Katito Bar. Tayo po ay muling babalik na ng Manila. Galing po ako dito sa lugar ng Bataan at samahan niyo po ako sa pag-uwi ko ng Manila. At solo flight po tayong nagbiyahe papuntang Manila. Walang kalaman-laman ng ating sasakyan. Naghatid po kasi tayo ng gamit dito sa Bataan. Kaya samahan niyo po ako. Let's go! Ang maganda dito sa Bataan, napakarami ng company na nagtatayo dito. Ito yung makakatulong sa mga mga tao na yung mga mamamayan na taga rito sa Bataan. Marami silang pwedeng pasukan trabaho. Yan, hindi ko lang nakakuha kung anong pangalan nitong company na to. Saka ito. Kaya napakaganda po na bumili dito ng property. May kamurahan pa. At kapag nabuksan na po ang gagawing uh, tulay connecting to Cavite, Bataan to Cavite, tiyak na mas lalaki ang value Ng property dito. At dito rin po matatagpuan ang Mount Samat sa Pilar, Bataan. So maganda rin pong puntahan dyan. Pero napadaan lang ako kaya binidyo ko lang dito sa... Dito po ako sa may Orion. Ito, open na po yung tulay dito. Dati nung bumibisita tayo dito, medyo traffic kasi ginagawa pa lang to. Ngayon open na po. Napakaganda rin po ng pagkagawa nito. Kaya, dito po yan sa Pilar. Wala na siyang daanan ng tubig. Mga kabahan. Porac, Paaples, Yan po, San Miguel.
At dumaan po muna tayo ng Pulilan. Nag-inopen ko kasi yung apps ko sa Lalamove at may nakuha akong booking dito. Papunta po ng Manila, kaya blessing. Kumbaga yung diesel ko is masasagot na ni Lalamove. Malapit na po yung pipikapan ko. At nandito na po ako sa aking pipikapan. Mga bodega pala to, malaking bodega. Ito, ang dami ng ano, nakakalitong puntahan. Isang malaking compound. Yung iba ginagawa pa. Yun o. Inabot na po tayo ng traffic at ginagawa yung flyover na to. Dito sa Plaridel, Bulacan. Pero pagkatapos po nito, N L E X na. Kaya naway makalusot agad tayo dito. Oh. At dito naman po sa kabila, pag doon ka dito sa kabilang daan na to, yan po yung mga papuntang ano ah, Nueva Ecija. Ayan, kaya medyo masikip din po ang pagdaan dito. Pero pag once na matapos na to, mabilis na yan. Ayan po, natatanaw na natin ang toll gate para tayo ay tuloy-tuloy na magpa-Maynila. Ayan, dito sa kabila, bumper to bumper ang traffic. Ayun, okay. Pasok na tayo uli ng N L E X.
Ayan, binababa na po ang aking kargada. Ay, meron pala. Hmm. Kala ko wala. Pagkababa nito, pick up pa tayo ng isa. Pauwi ng bahay para saktong-sakto. Yan ang kagandahan sa Lalamove. Sila nagkakarga, sila din yung magbababa. Kaya drive-drive ka lang. Ayan po yung sakay ko. Marami oh. Oh, pinasukan ni Kuya dun oh. Dito bagsakan ng mga paninda. Ang bira. Paano kaya ako papasok dito? Talagang sigong-sigo. At ito, naka-pick up na ulit tayo. Papuntang San Juan naman. Tamang-tama, pauwi na ako ng bahay. Naka-pick up pa para kasabay na. Mga plastic lang. Ayan, sila din ang nagkakarga. At yan po, naibaba ko na ang aking na-pick up sa Divisoria. At ngayon ay uwi na tayo sa ating bahay. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel. At uh, kung nagustuhan nyo po, sa mga hindi pa nag-subscribe, paki-subscribe na lang po.